Legal na legal, Paulo Avelino natulog sa bahay nila Kimmy. Dahil nga maaga palagi ang kanilang call time sa pag-workout, doon na mismo natutulog ang aktor. Close naman na siya sa buong family, kaya go kung go lang. Parang mag-asawa na talaga sila at hindi na maitatago pa. Panatag na panatag ang KimPau. Ayon nga sa mga pahayag ng mga fans, ay hindi makapagtimpi magbigay ng mga nakakatuwang komento, best of luck sa inyong dalawa. We all excited and hoping na makita ang soon-to-be little Paulo and little Kimmy. Magandang lahi yan, magaganda at gwapo silang dalawa. Ay nang ipinagdarasal namin dahil tumatanda na rin sila at deserve bumuo ng family. Ayon pa sa isang komento, bukod sa pinagpipray namin na maging successful pa ng bongga ang kanilang career at mga business, sana sila ang endgame in real life. Madami man ang mga nakikialam na mga bashers, pero hoping kami na matapos ang paninira. Once na ikasal yan, tatahimik lahat ng mga haters. Ayon pa sa isang komento, can't imagine na hindi ko makikita ang KimPau na ikakasal. Sana tuloy-tuloy pa ang kanilang getting to know each other. At hayaan ang mga sinasabi ng iba na scripted lang ang kanilang ginagawa. Alam niyo naman si Paulo, hindi siya ganyang tao. Napakatotoo nito.